Ang tumatakbo sa pagkaalkalde ay yung may pinag-aralan.
Ano ba pinag-aralan mo?
Aba, hindi naman sa pinagmamalaki ko. Pero sa San Juan de Letran natapos yan.
May natutuwa naman kaya?
Noni, ano ba?
Eh, ano naman ang alam ni Romano? Magsundalo.
Eh, ano ba gusto mo mangyari?
Tama na yan. Walang mangyayari sa usapang to.
Tama si Marina. Hindi tayo dapat mag-away-away. Lahat tayo magkababayan. Tayo na.
O paano, Helen?
O sige, mauna na kayo. Susunod na ako. Tayo na, inay.
Sino yan?
Matias.
O, tol, bakit?
Problema eh.
Ha?
Napano yung mukha mo?
Nakasagupa ko si Romano eh.
Sino Romano?
Sino pa? Di yung anak ni Mayor San Diego?
Anak ni San Diego? O eh, di ba nasa Mindanao yun?
Paano naman kayo nagpangabot?
Ewan ko ba kung sino nagturo sa bahay ko.
Problema to, mga pare ko. Tiyak nagagawa ng gulo yun.
Dapat siguro eh. Sumibat na tayo rito.
Hindi pwede, Nomer. Hindi tayo pwedeng kumilos hanggang di natin nakakausap si Mayor Antero.
Papa, I'm telling you, parang kayong tinutukoy ni Father Lorenzo kanina sa sermon niya.
Oo nga pa, hindi ba kayo nakakalata?
Hindi naman siguro. Hindi lang naman ako ang politiko sa bayang ito ah.
Gobernador, mawalang galang na nga po.
Oh, Esteng, nandito ka pala.
Eh, mangyari po, naghihintay lamang na pasabi ninyo mga bata natin. Ang totoo nga, nagpulong-pulong na kami kagabi.
Hayaan niyo't pasasabihan ko kayo kung ano man. Este Arguello, padala mo nga ng isang sakong bigas itong si Esteng.
Sige pa, ako na bala.
Maraming salamat
Adios po. Hindi naman ang sipag na basta't pagkakakwartaan, hindi na kailangan utusan.
Ano pa nga ba pa? Pare-pareho naman ang yan eh.
Aba, nandito mag-iina. Oh, Marina, nahuli yata kayo sa misa. Ah, Romano, nakapagdesisyon ka na ba? Akala ko tatakbo ka sa pagkaalkalde.
Hindi pa ako lubos na nakapag-isip.
Kung ako masusunod, hindi na siya dapat pumasok sa politika.
Pa, ang tumatakbo sa pagkaalkalde ay yung may pinag-aralan.
Ano ba pinag-aralan mo?
Aba, hindi naman sa pinagmamalaki ko. Pero sa San Juan de Letran natapos yan.
May natutuwa naman kaya?
Noni, ano ba?
Eh, ano naman ang alam ni Romano? Magsundalo.
Eh, ano ba gusto mo mangyari?
Tama na yan. Walang mangyayari sa usapang to.
Tama si Marina. Hindi tayo dapat mag-away-away. Lahat tayo magkababayan. Tayo na.
O paano, Helen?
O sige, mauna na kayo. Susunod na ako. Tayo na, inay. Ah, Jenny, sino nagbigay sa'yo nito?
Ewan ko eh, basta sabi, bigay ko lang sa'yo. Helen, bakit?
Ah, wala.